Ito, ang topic dito, manifestation sa ritual. Ano? Kailangan nasa alignment ka. Kailangan sa puso mo yung pagmamanifest mo. Sa yung kaluluwa mo. Naka-align lahat yan. Kasi kung hindi yan naka-align, magiging illusion na lang ang manifestation mo. Pag kung magre-ritual ka, ganun din. Kailangan talaga nasa align. Huwag padalos-dalos, huwag pabigla-bigla. Hindi yan instant biyaya agad. Kailangan nasa align ka. Kasi pwede mag-backfire sa'yo lahat ng ginagawa mong ritual. Sabihin natin may biyaya nga, gulo naman yung dating, di ba? Oh, titignan mo yung mga baraha. Sugod, bahala na. Walang plan A, walang plan B. So, yun lang sa mga nagmamanifest, sa nagre-ritual. Eh, ingat-ingat. Kailangan nasa alignment kayo. Hindi yan instant biyaya. Pwede yan mag-backfire sa inyo.